Yan, dahil marami po tayong sili ay gagawin po natin, uh, bibilad po natin ito, tatanggalin lang po natin yung mga tampok nito at atin po itong ibibilad. Ayan, ganyan na po ang inyong gagawin at para po madaling matuyo. At pagkatapos po niyan, ibilad natin ng ilang araw ay tuyo na po ang ating sili. Kailangan po kapag inyong iga-grinder or inyong ipa-powder ay kailangan po ay malutong na malutong po yung ating sili. Ayan, bago nyo po yan gilingin para po hindi kagad masira ang ating sili. Kailangan rin po na magmask kayo kapag kayo ay mag-grind ng sili dahil po talagang pumapasok sa ating ilong at nakakasamid. Uh, mas okay po kung nasa open space kayo kapag ka kayo ay mag-grind ng sili. Ayan, ginamit ko po diyan ay yung malaki ng grinder, meat grinder, para po mas mapadali natin ang pag-grind ng ating sili. Kaya lang po ay medyo hindi siya masyadong durog kapag kaya na inyong ginamit, kaya kailangan ko pa rin talaga na gamitan niya ng mismong grinder. Yung talagang pandurog po. Mas madali pong durugin kapag tuyong-tuyo.
Swak na swak po itong pangnegosyo. Kapag marami kayong tanim na sili ay pwedeng pwede nyo po itong ipangnegosyo. Ayan, pagkatapos po niyang i-grinder ay dalawang klase po ang aking gagawin. Isang chili flakes na pangnegosyo at isang chili powder. Ayan guys. Kailangan po kapag inyong ilalagay yan ay yung talagang tuyong-tuyo at walang mamasa-masa para po tumagal inyong sili at hindi po yan magkaamat. Pwedeng pwede rin po kayong gumawa ng chili garlic oil. Maraming sili na swak pang negosyo. Thank you!
แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมนั้นไหลไหลไหลไหลไหลเธอทำหัวใจของผมละลายละละละละลายมองเธอสักกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคย